So yan guys, good morning. At ngayon po ay kami punta uli ng taniman at kami po uli ay magtatanim nila tatay. So kahapon po ako nagbili uli ng iba pa naming mga buto na pananim. At ito po, ito po yung mga kinuha nila tatay na bangyasan. Ito po yung kahoy na malalaking ito, ito po yung bangyasan. At ito naman po yung mga siit po ito ng kawayan. Yung mga ibabalag din sa aming mga tanim na sitaw. So yan po, nandun po sila tatay ah. Kami pa alis na. Nagipot nga ni maganda-ganda uli ang panahon, hindi maulan. Hindi kagaya kahapon. Ano, let's go.
Bye!
Ay, baby ko, ikaw sasama. Bye-bye, Malia. Yan po si Malia po kasama sa maiiwan. Bebe, kasama ikaw sa maiiwan. Kasama sa maiiwan talaga iyan. <laughs> Yan. Baka daw po kami mga hanggang ten A M doon. Ayan po, si tatay po ni Maloy ay nandyan ah.
Ah. Okay yun.
Yo, maganda na po dito ngayon ng mga palayan. Green na green na.
Mga lang, kita na. Ulit na ako, ang bundok awan.
Ano, nadaan ako pag oh.
Ay, nakakailangan ko talaga sa lugar. Kakain ko sa lugar.
Ito yung kay nanay na e-bike.
Ay, ano nga ngayon, hindi pa na
Oo. Sabi ito wala na mahal yung motor.
Ay, sabi na, sira.
Yung po yung bike, yung e-bike ni Nanay Minda.
Ito, yung mo. Ako ba ito, ayaw mo to? Ay, baka naman binigyan ng nanay.
So yan po, at kami malapit na dito sa aming taniman. Tcharan! Hi, good morning! Good morning! So yan po, binababa na po nila tatay. Nandun po si Kuya Buddy ay.
Tanim.
Mm. So yan po, at si tatay agad ay nagpapasak na po na itong mga bangyasan. Ah.
Ay, hindi malayo. Ano niya? Malapit.
So yan guys, so yung katatanim po namin na kamote na nakaraang linggo. Yan po to, may mga ulpot na agad. Ang mabilis lang pong tumubo. Yan. Ipaggagamas na naman po to, ah, marami na naman pong damong maliliit. Yan po si Mahal nagbababa pa po ng mga kahoy. Si Maloy naman po ay nado na sa kanyang pinsan.
Naputok naman eh.
Ha?
Putok na.
Putok na po, tatay agad. Katatanim lang. Tatay may dalawang araw na han eh. Ano tatay, ang tinignan mo?
Hindi.
Aba, oo nga, han eh. Mm-hmm. Tingnan po ninyo. Yung aming itananim po na ano ay, na sitaw, ayun po, putok na. Mm. Kulay blue po yung balot na yan ay. Yung pong nabibili namin sa ano ay, sa mga bilihan po ng feeds. Doon po kami nabili din ng mga buto. Okay. Si tatay may dala ring wire.
Yung mga pinagpalitan nila. Ng kape.
Ah, ito po pala ay, ito po pala yung mga pinagpalitan ng katbi. Tapos po yun yung mga isa sa kuryente ah. So yan po, yan ang kay tatay na ilalagay po.
Basta ano daw?
So ayan po. At si tatay po maglalagay na ng balag na kawayan.
Ito lulo ang itatali. Dito sa taas, dito sa kuya, hindi na. Dito ang tali na lang, dito. Wala nang galaw yan.
Dati dun muna sa may tapat tatay han eh. Baka kulangin.
Ano?
Hindi.
Wala akong dami. Ito, ito, ito.
So, yan po. Dito naman po ay kami ay magkakape muna. Ako po magtitimpla na ng kape habang sila tatay po ay nag-aayos po doon ang mag... Sila po ni Mahal. Yan po ito kami dalang sinukmani. Ayan. Kape tayo. So, yan po. At Nescafe three in one. Ayan po. Tamang-tama ang aming pagkakape dito sa magandang panahon dito sa aming taniman. So, ayan. Si tatay po ay maagang nag-init ng tubig. Tapos ako na lang po nag-prepare nito aming mga dadalhin na.
Ano, tubo na? Antok na.
Ayan, kape po. Sarap. Parang namiss ko po ang kape. Mmm, yummy. So, ayan po, at nagkakape na sila tatay, tas si Mahal. So, ayan po, at ito yung aming mga itatanim uli ngayon. Kami po kahapon mag-asawa ay nagbili uli ng mustasa at petchay. Ayan po. Tapos ay yung puntira namin no isang araw na okra. Tapos po yan, nagbili uli kami ng dalawang balot po na sitaw. At tatamnan ko po yung mga pag-itan para po marami tayong tanim. At ako po nagbili rin ng isang balot na pipino. Binigyan ko po ng pipino ring pananim si Ninong Pio. At si Ninong Pio po ay may mga ano din siya taniman doon po sa may kalapit po ng Ano ah, tabing dagat. Sila po doon ay may lupa. Ay sabi ko marami naman po ito. Kaya binigyan ko po si Ninong. Hinati ko po. Ayan po't babatingan na daw po ni Tatay. Baka kimatamaan sa ulo na yung mga bunga. Nalalaglag po.
Para ano,
Para ano po ay tumubo uli. Uulpot ang ano ay.
sasanga ng kaunti.
Abo, may mga bunga. Nalalaglag.
May mga lanta na.
Hmm.
Tumibigay.
Yan. Oh.
Tubig.
Ganun pala talaga yun. May tubig pala talaga ang ganayan. Ano eh.
Masimo dito. Dito lagi ito sa saklay sa dito sa
At si Mahal naman po yung maggagamas na rito uli ah. Sa may gilid at dito pitatamnan uli namin. <clears throat> Yan po po ang isang diretso na iyan ah. Ay tatay, yung pipino isa natin itatanim.
Doon na nga sa kabila.
Ah, doon ah. Yan, doon naman po pala kami magtatanim ng pipino. Panibagong pagtatanim uli. Ito po sa pag-ita naman kami magtatanim. Para po marami tayong anihin at pwede din natin ipag... Pag po nagkaigi, eh, pwede rin po namin ipagbenta. Baka po kami, pag nagkaigi kami, makapag-deliver pa kami sa palengke. <laughs>
Pag-awal na ng kuha ng damo.
Oo.
Nakalabas. Marami pa patanim ka.
Oo.
Hirap kami. Padaya ko.
Susunod ulit.
Aba, dapat ay makabili na. Kaya magsabay-sabay. Hindi matatagnungan.
Hmm, dito ako may tanim. Napalada ako lang. Nandito. So yan po. At nagamas na po ni Mahal dito lahat sa may gilid. Malinis na. Matataniman na din po namin yan ngayon. At kami naman po ni tatay doon na nagtatanim. At ito naman po yung ano ah, yung aking itatanim ngayon, yung pipino. Yan, nagtitisik na po uli si tatay ng kawayan. So yan po, tig-isa lang po ating ilalagay. Ito naman po yung ating binhi ay kulay violet. Ito naman pong ating ano ah, sitaw ay kulay blue. Tati, lahat ito may butas na ganito ah.
Hmm.
Ito hindi na. Kailangan. Yung akala mo, si ate tatabugan.
Mababaw lang po. At ito po yung aming panggagahukan.
Yan na.
Amin lang pong papaputukin
Kaya lahat tinitisikan natin, alam natin yung oh, pala hindi tumubo.
yung kung saan po hani mayroon tanim. Pa- pananda po namin yung ganitong may tisik pa.
Ito pagkapipis dito isang daanan. Pag nagdalawa-dalawa,
So yan po ang ate Huya, hindi po uli namin kasama ngayon at sila po ngayon ay may gawa uli sa kanilang bahay. Ang dalawa po ni Kilat.
tama kasama sila pag gabay.
So yun na guys, at kami po halos lahat ay may tanim na itong aming taniman. So yan po dito ah, at po yan ay pipino. Tapos ito pong lahat na malawak na ito naman ito lahat ay kamoting kahoy. Ito naman pong diretso na yan, alag na po. Yan ay lahat ay sitaw hanggang dito po sa gilid na ito ah. Yan, hanggang dito po yan. Tapos yung pong straight na yun ah, tapos hanggang dito rin uli yun sa may likod naman po na ang sitaw. Lahat naman po yan ay okra. Ano naman po yung space dito. Ayan naman po ay ano ay uh, talong. Tapos po dun sa may likod na itong pipino, talong din po ang aming ilalagay diyan. Kaso nga lang po yung aming talong ay mga dalawang linggo pa po bago namin ilipat. At yun po ay aming binili na tubo na. Kami po ay may pinareserve na na ano po ay fifteen hanggang twenty po yun na puno. Yun po ay sampung piso ang isang puno. Ay malalaki na. So ayan, nakakatuwa lang po. Tapos po kami may mga tanim na rin ni tatay doon ah. Kami po may tanim ni tatay na mustasa. Ay, hindi pa po tubo at dadalawang araw pa. Hindi pa puputok yung mga puputok yung mga buto. Yan, diyan po ah. So ayan guys, at kami po ay magpapahinga ng kaunti. At kami po ay maya-maya ay pauwi na din sa amin. Sobrang pagod po. Kaso po ay ano ah, nakakatuwa rin naman pong magtanim at pagdating ng ilang linggo, makikita mo yung mga tubo na yung mga tinanim. Tapos po'y buwan, mag-aani na.
Yan po yung mustasa. Yung tatay, yung tatay ito naman po ay uh, petchay. Yung kulay blue.
Mama, sa akin naman.
Yan anak ay okra.
Ay, mama, saan ang magtatanim?
Tatay, ano dito ko naman ah. Saan po tatay itong petchay?
Basta sa diyan.
Ay, doon ito.
Mama!
Tatay, dito ang petchay ah.
Ito na nga, oo.
Dito ang petchay sa may dulo, father.
Uh.
Mama, dito ako ha.
Tatay, hindi kaya ito inaano ng ano ay, ng langgam. Kaya nawawala yung iba nating tanim.
Mama, pwede na ako. Magtanim agad. Ano na ito mabuksan? Kami po yung magtatanim, guys. Subukan po ninyo magtanim na ganito. Lalaki po ito agad. Ay po, ito, ito po yung okra.
Tanim mo.
Ako po yung magtatanim na dito sa maliit na butas.
Okay na yun. Ay, tatay, dito pa rin.
Pabuksan mo nga po. Ito po ang okra. Yung pong maliliit na butil ah. Ito po, ito po yung mga ganito po.
Ano, bubuksan. Bukas na eh.
Ano?
Ano, may butas na. Doon mo lang palulusutin sa butas. Para na magpaso.
Okay.
Ganun. Para hindi malaglag.
Ito may sabog na. May sabog na ito.
Ay, nalaglag. Wala pa, wala pa po yan.
May sabog na.
May, may, may sabog na ito isa.
Oo. Aba, yan ay wala.
Ay, meron na daw.
Ay, sabog mo pa ito.
Wala pa daw.
Sabi kanina po yung...
O guys, at kayo pa yung nagtatanim dito ng kaunting mustasa.
Ay, tatay, tatay, ulitan mo yung nado natin ah. Para po yung tatay ay wala.
Ulit, ulit.
Ulitan po ni tatay yung tinanim namin ng isang araw. At ano po ay nakit po walang tumubo. So yan guys, ito pong ganito isang balot ay sampung piso.
Napakadami na niya.
Marami na.
Si Mali po naman nagtatanim din ng okra.
Mama! Mama, ba't ito yung maliliit?
Hmm. Ay, ito anak ay sa ano ay, ito yung mga petchay, anak. Kulay blue.
Ah, pichay pala ito.
Ba't ito baga?
Pichay.
O petchay, pag ganitong blue mahal.
Mama!
Pichay pala ito.
Pinapahingi sa akin, hinihiram mo ito taas at sabi ko, nalulukunin mo.
Mama, alin pa? Ang walang butas. Ito po yung mainit. Blue po.
Amin pong dinedirekta na at ito po yung tag-init, magtatag-init na ay mahirap pong maglipat.
Sabi,
Yan po. Ako po yung nagdidilig.
Yun
Ako naman po yung nagtatanim na din. Ako po nakikigaya na din.
Sukal niya, dinadala niya ito. Ini-stock niya, mainam magpwede niya. Sanay sa pagtatanim dito ah.
I-stock niya pagkapagkain ay. At ay sana nag hindi naman sinabi, hindi na
So yan po, at kami ay paalis na.
Malaking susun.
Punta na po kami sa amin. At kami po ay naka, ano na,
Ano kaya? Niluto kaya ng nanay pa?
kami po ay nakapagtanim na.
Talong ah.
Alexa, close the door.
Talong malaan. Wala ating problema.
So yan guys, at sa susunod na lang po uling araw, kami uli mag-update dito sa aming uh, taniman. So yan po muli, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at panunood sa aming YouTube channel.
Ito Ito, to, to.
Ingat po kayong lahat. God bless!
God bless.
Bye-bye!
At na po kami babalik. At, at ano po ah. At, salamat po. Thank you.
<laughs>